Guys, magpapaano tayo ng ano, pambelt, magpapa-adjust. Pwede ba kumakuha niyan? Kuha na tayo ng ano, papakuha tayo ng ano, papa-adjust tayo ng pambelt sa mga taga Terra Firma. Terra Firma bang ano niya?
Opo.
Ayan, mga empleyado ng mga Terra, Terra Firma. Ayan o. Ayan, kan. Meron silang aircon. Ayan. Ito, malugang pambil. Tsaka magpapa-adjust ng preno. Ayan. Kasi sakop nila yan ng ano, warranty. May warranty ba ito? Wala na.
Meron po.
Ah,
Ang hindi lang po namin sakop yung ano, maintenance.
ah sa maintenance, hindi. Tuloy mga fluid, fluid.
Okay.
Ay, yung brake.
Sa brake po, ano, may sakop pa po ng warranty yung mga, but ano, kapag ka nasira ng ano.
Y- yung alam ba, yung brake shoe.
Ay, brake po, pag wear and tear po, hindi po.
Ah, hindi na.
Hindi.
Sa, dito na sa ano na.
Opo.
Ah, ganun. Ibig sabihin eh, ano na yun. Ang may warranty lang, yung body, wala, wala na.
Ang body, hindi ko lang po sure.
Yung body. Tulad yung nabasag ng salamin.
Opo, hindi. Yung, ayun po, ah, may insurance po yun eh.
Ah, sa insurance na yun.
Opo. Pag mga ganun po ata sa insurance po pumapasok.
Ayun, basag yung salamin eh. Yun, hindi mahina yung preno. Binanatan ang binanatan. Salpok siya doon. two point eight ang ating makina. Turbo.
Turbo.
Ayan, ano to, uh, sa channel ko, ilalagay ko. Eh. Ang liit ng makina, pang ano lang, no? Parang pang U V lang na ano, uh, adventure ang laki. Pang Fortuner.
Ang Fortuner ba?
Ha?
two point five lang ata ang Fortuner.
Pang Fortuner.
Oh, mga nasa two point one, two point zero lang ata ang ibang Fortuner.
Ay, yung Fortuner.
Mm, two point zero. two point zero.
two point eight, medyo malaki.
No.
Ayan. Nag-adjust tayo ng ano. Okay. Okay na, adjust na.
Alternator pa.
Alternator pa. Ayan guys, ang makina niya. Itong body. Ayan.
Medyo masikip nga ang ano. Yung mahirap lang dyan, yung mga dukutan ano.
Dukutan.
Mm.
Ano ba?
Pero pag sa ilalim, nahirap din.
May, sa harap po mahirap eh. Kasi may mga suga.
Oo.
Masikip.
Huwag mo pang tamaan. Yan ang ano ng kuwan. Shoutout po kay Kuya, um, ano, uh, empleyado ng Pira Perma. Uh, uh, pero itong ano nyo nito, itong service na nyo nito, sa company na ninyo.
Alin po, yung service po namin ng
Oo, yung service nito.
opo, sa company.
Sa company nito.
Yung Mahindra po.
Hindi, itong, halimbawa, itong ginawa mo, sinervice mo yung dito. Ano, sino magbabayad nun? Bali, opisina nito, yung transport, hindi.
Uh, alin,
Charge pa sa opisina ng transport?
pagka gumagawa po kami dito, hindi po.
Oo. Ano, saka
Sa ano po kasi yun, parang, opo, ganun lang po.
service, ano yun?
Parang warranty po.
Warranty service lang, parang ganun.
Opo.
Okay na, boss? Okay na? Okay na?
Ewan.
Kala ko kasama.
Testingin ko bukas ulit.
Aircon ba sa'yo?
Hindi. Yung, yung ano, pumapalya.
Ano, mamalya yung...
Pagka yung binababaran ng apak, ayaw, walang power.
Ah, pumapalya yung ano, pick up niya?
Hmm.
Namatay-matay? Ah, ganun. Nagtitesting mo na ngayon.
Testing na namin. Okay naman. Observe mo na bukas.
Pero,
Observe, observation daw po yun.
ah, ah,
Kasi mama din ng lumabas pa.
ah,
Tapos i-report ulit po sa amin. Para babalikan namin.
ah, oo. Isang buwan pa lang tumatakbo to. Ano ito?
Sa tenga po eh.
Kaya, hmm, tingin ng dalawang buwan din.
Kami na nagagamit eh.
Dahil sa wala, hindi pa na ano yung mga P E na mga ano, sa requirements ng mga ano, prangkisa nila. Ito nagluloko, medyo lumuwag.
No?
Talagang lumuluwag din talaga kahit na ano. Di ba?
Opo. Sa katagalan.
Talaga talaga lumuluwag. Kasi ang lakas ng ano ng ano niyan eh. Bigat ang hinahatak niya, yung aircon, di ba?
Aircon, alternator.
Uh, alternator is kuryente. Lakas.
Ano pa ba?
Bigat ihatakin ng makina yan.
Power.
Na pagka umano ako eh, maahon ako eh, talagang hirap yung makina eh, ginagawa ko. Pinapagpahinga ko yung aircon. Ina-off ko.
Para medyo malakas yung pila ng hatak ng makina. Ang bigat ng aircon ah.
Hirap pa ngayon yan kasi tag-ulan.
Mm. Bali, dala nyo lahat, no? <coughs> Sa aircon, na,
Depende po sa request namin.
uh, <coughs> ganun.
Oh.
<coughs>
Kunyari, ang request po, may na ano, may mahina ang aircon, magdadala po kami ng aircon.
Ah, yung mga,
Kapag brake po, ayun, titingnan muna yung mga mileage, kung lapat na po ba yung brake drum.
yung mga brake, oo. Yung pinaka-brake in ito, yung galing lang doon, na kinuha doon, sa planta nito.
Saan po?
Nung kinuha, nung kinuha ba?
Um,
Yun ang pinaka-brake in nila na yung papunta rito.
sa brakes po.
Oh, yung, yung pang ano, yung brake in.
Yung sa iba po, pinapaano pa po nila.
Kaya patakbo pa ng,
Pina, bine-break in pa po nila.
ng iba. Ay, ito, inat, hindi, hindi, hindi ito na break in doon?
Hmm.
Hindi.
Ang nagpa, minsan po nagbe-break in na yung mga ano.
Ah, yun na. Buti lumamig-lamig na.
Itong sa'yo, ano sira?
Papalis akong preno at saka medyo mainit yung ano, pambilt. twenty-four ba yung baterya? twelve lang. Tingin mo.
Nasa aspect. Pag binuksan niyo po yun, makikita na po niyo kaagad yun eh.
Hindi ko pa nabubuksan yan.
Mga, ano ba ito?
Yung ko ilang baterya yan nandyan o isa lang?
Mataas lang po ata yun, ampere.
Ah, pero isa lang.
Mm.
Hmm. Kasi sa aircon nga eh.
Mataas ang ampere niya.
<clears throat> Taas ang amperahe.
Opo.
Ayan. Si kuya, medyo kukotse dyan. Para sigurado yung babiyahe bukas. Tapos tingnan natin.
Nag-adjust ba kayo niyan? Hindi, nata, hindi inangat ang gulong?
Ito.
Inangat? Ha?
Bawal po kasi yung sobrang dikit, sir eh. Yung kunyari, a-adjust namin ng sobrang dikit sa ano.
O hindi, o hindi naman. Ibig sabihin, inadjust, hindi inadjust nyo? Hindi.
Ah, depende po sa supervisor kung ipapadjak niya pa. Kasi ilan na po ba natakbo nito? Nasa three thousand po, no?
Ah.
Medyo lapat na po kasi yan eh.
Oo nga eh.
Pagka dumikit ng gusto po yan, mag-i-stack up po.
Man, maninikit ka mo.
Oh, naninikit.
Maninikit. Sa mag-aapoy yan.
Hmm, nag-up.
Uwi ka na. Uwi ka na.
Hindi pa, kausapin.
Yung bayad mo doon sa service nila.
Hindi.
<laughs> Magkano ba?
Paano?
Ha? Nagplano ka na?
Ano lang, soft drinks lang.
Libre na yan si sir.
Libre, naglibre ka na?
Eh, tapos, tapos na pala eh.
Walang problema yan.
Hindi mo ako sinali.
Ay, kapag ka gusto.
Dapat tinawagan mo ako.
Kapag ka gusto mo, di bigyan, ay, mag-R C ka din.
<laughs> Hindi na kay R C. Eh, tapos na pala kayo eh.
Libre lang naman yung service nila eh.
Ha?
Libre lang naman.
What? Ano yun? One, ano? Ah, uh, anong tawag to? Libre talaga? Walang ano? Ah, pwede yun. Ayan na. Okay na yan?
Wait lang.
Ah, di ba?
Try, tingnan ko pa. Si sir ba yun?
Kitan lang yun.
Hindi, ubo.
Ay, naubo.
Hindi mo maipagkaka. Iba yung boses na talaga eh.
Ay,
<coughs> Gumagano gano'n.
ilang araw pa lang siya, wala pa isang buwan, nag uh, madaling araw siya ng gising.
Yan po, sir.
<laughs> Wala na. Humina yung boses.
Tingnan niyo nga, sir.
Ano? I-start na?
Opo, kung iingay.
Tingnan natin kung i- ano.
Sige po, bomba.
Nakakargaan ko ng aircon.
Opo. Ay. Ito niyo po, sir.
Ayan, tama na. Aircon.
Sige, sir, bomba po.
Ano, sabi mo. Okay na yan. May, may, ano, may hatak ng aircon yan.
Kayang-kaya natin gawin yun.
Minor din yan.
Pag-iigpit lang pala ng konti.
<laughs> Okay, pagka ganito. Yan sir, ano? Okay, okay nito. Opo. Ah, ano ka? Ah, ito, mga ano ko. Shoutout po sa kanila. Ayan. <laughs> Oh. Shoutout po sa inyo. Nandito Ronald Vlogs. Andiyan na, andiyan na lahat ng mga ano.
Sayang ang tato!
<laughs>
Sira na naman!
Sira na naman. <laughs> Okay na, tatakpan na. Okay na, tatakpan na. Wala yan, oh. Okay, takpan na. Wala na, ingay. Ay, naka... Walang tornilyo.
Opo, wala.
Walang tornilyo yun. <laughs> Ay, pwede.
Tito Rudy Vlogs. Sa shoutout po kay Kuya ng ano, Kuya ano, Ray?
Kuya Raymond. Raymond.
Raymond. Yan, check up ng makina. Ng pambil at saka ano. Bye.
Sige po.
Ah, sige. Bye-bye. Ay, Tito Rudy Vlogs.
Good morning, boss. May one thousand tayo. Hanggang madaling araw, hanggang gabi. Oh. Ito si Ray ng mga Tasman Driver. Good morning po sa inyo. Sa po sa mga kalbo. Shout out po sa mga kalbo. Ay, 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 boss, pwede ba mga ay, di ba binibinta yan? Ang sinasakyan. Okay, sige. Ah, ano oras po tayo nandito, sir? Maga pa? Anong oras ngayon? Shout out po sa mga pasahero. Good morning po sa madaling araw. Ingat po sa inyo lahat. Salamat.
Kaway mo na, kaway, kaway, kaway.
Madilim ang panahon. Hello, pwede ba tayo mag-ano dyan? Five tayo. Hello, good morning. Ah, sa YouTube po. Ano, boss? Marvin. Ano, magkape. Ayan, madaling araw pa lang, alas, alas, alas dose. Nandito na siya.
Okay, ang trabaho simple lang. Yung hirap, lalaro ko yan.
Ayun. Okay. Ito, mga driver dito, mga ano. Ay, boss, mga driver. Mga kilala. Dahil sa puyat. Good morning, kay Tito Rudy Vlogs. Ha?
Si Sarge, vlog mo tayo.
Oo. Okay. Yan na siya. Ayun, tapos na. Wala magawa.
Oo.
Morning, boss.
Boss, boss, boss. Wala yun.